Hello guys! Ayan, nakaani na naman tayo ulit ng ating malunggay. Siyempre, sariwang-sariwa yan, guys. Oh, nakakatuwa. So, nung umuulan na dito siguro straight na tatlong araw, o kadalasan dito umuulan talaga ng hapon. So, ayan, lalong gumanda yung ating malunggay. Super fresh na fresh talaga, guys. So, napaka-healthy nito and siguro naman alam niyo na kung anong lulutuin ko. So, meron ako dito, guys, manok at haluan natin ng sayote at syempre hindi mawawala ang bawang, siling green, luya at sibuyas at higit sa lahat ang ating lemongrass or anong tawag nito, guys? <laughs> Lemongrass. Tanglad. Ayan, tanglad. So, yan lang, guys. Thank you so much. Thank you for watching. Hulaan niyo kung anong lulutuin ko. Bye! <laughs>